Jeff! Pintura puti.
Walang pula. Ay, walang puti. Wala, wala.
Love me, Lord. You are my savior. I will be your soldier. Let me serve you. Let me fight for your love. You love me, Lord. You are my savior. I will be your soldier. Let me serve you. Let me fight for your love.
Alam niyo magandang
Let me embrace you. Larger than life.
Game, game. Huwag niyong papakialaman yung computer, ha. May inaayos pa ako dyan.
Larger than life.
Huwag muna. Okay, dinodocument ko lang yung mga preparation na ginagawa natin.
Ang daya kayo ginagawa ko.
Ano ba magandang gawin dito?
What's that? Sandbag?
Hindi, hindi.
Tangke! Oh, ito yung M one Abrams tank, no?
Tangke?
Ito yung pinaka...
Background mo
Ito yung pinaka ano.
Maliit na tangke,
Ay, gawin kaya natin tong ano, bintana. Parang bintana.
Basta military style, ah.
Ano, Navy?
Ano yung bunker?
Ito po ang preparation namin para sa Tanza Chapter Biga Unit Youth Camp. Ito po ang leader, promotor ng lahat. Yan, miyembro po ng Al-Qaeda.
Baba.
Ay, may consequence na. May
Consequence! Yan, nakikita nyo po. Dami po naming workstations dyan. Dalawa na po yung working. May T V pa. Yan, yun sila. Patingin nga ulit ng mga I D. Lahat.
Ito yung mga
Yan. Bongga po ang I D namin.
Ito yung mga
Ah, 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 ah.
Alam mo yung inayos ko, tapos
Yan.
Alam mo yung inayos ko, tapos ginulo ulit? Grabe man!
O, Nika, ayusin mo ulit.
Ito, lan.
Ah.
Larger than...
Ito ba talaga to? Ito lang talaga to?
What's that? What's that? Yan, medal po yan. Mga Tatlo lang.
Tatlo lang? Tatlo lang talaga to?
Tatlo lang.
Bakit? Ano ba to? Ito ba yung pinakamataas?
Ayan, o. Distinguished Service Cross.
Ano, Martin, kaya ito na yan.
Oh. Ito naman.
Tatlo lang din.
Medal of Honor.
Eto.
Saka, Legion of Merit.
To the peak of the mountain.
Yan. Yan, leader po yan.
Sige, sige.
Preparations for the youth camp. Sige. Busy, busy.
Ano? The lyrics.
Oh yeah.
<laughs>